Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day, mga ka-daylight. Ako po si Pastor Lito Marasigan ng Jesus Christ the Door of Blessing. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas otso ng umaga sa Light T V Channel at sa Light T V Facebook page. Maaari rin kaming bisitahin sa aming official website at c b n i dot p h. Mapapakinggan din tayo sa D W C B ninety-one point one F M sa Palawan, sa D C J B fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Magandang umaga po sa bawat isa. Pag-uusapan po natin sa oras na ito ay ang karanasan ng ating Panginoon nung siya po ay malapit na pong dumating doon sa krus para gawin po ang pinaka-ultimate na pagkatubusan sa lahat ng mga tao. At that time kasi ang ating Panginoon ay dumating na po yung kanyang oras para dumating po siya sa krus. Subalit bago po siya dumating doon sa krus ng Kalbaryo, meron pong isang lugar na kung saan siya po ay nanatili, no? Ito po yung Getsemani, no? Ang Getsemani po ay matatagpuan po natin doon po sa Mount Olives, doon po sa East Jerusalem, sa labas po ng Kidron Valley. Ito po yung, uh, ito po yung garden, ito po yung halaman na lagi pong binibisita ng ating Panginoon at ng kanyang mga alagad sa tuwing sila po ay magbabanding, magpapahinga, at higit sa lahat sila po ay pagmananalangin. Isa pong pangalan po ng Getsemani ay Olive Press. Ibig sabihin, ito po yung pisaan ng mga, ng mga ah, olibo, tinawag lamang po yun. Pero ang ibig sabihin lamang po nun, ito po ay lugar na punong-puno po ng olive tree. No, dito po yung nangyari, yung pinakamahirap na karanasan ng ating Panginoon dun sa struggle niya, kung siya po ay tutuloy doon po sa ipinagagawa sa kanya ng kanyang ama na magdesisyon na ang tao po dahil sa kanyang pagpapasya ay mapapabuti. At ito pong ating Panginoon ay nagkaroon po ng napakalaking struggle sapagkat yung pagkakataon na siya po ay nandoon, talagang bilang Diyos hindi po siya natatakot sa mangyayari sa kanya. Subalit bilang tao, alam naman po natin na ang ating Panginoon ay nagkatawang tao, siya po ay nagkaroon ng takot sapagkat alam niya kung lahat Lahat ng kanyang dadaanan na hirap sa katubusan ng tao na kanyang gagawin doon sa krus, ito po ay hindi madali. No? Iniisip po ng ating Panginoon kung susundin niya ang kalooban ng kanyang Ama o susundin niya yung kalooban na nararamdaman niya sa kanyang sarili. Makikita po natin doon po sa Getsemani, pag tiningnan po natin yung lugar, ito po yung crossroad. Ito po yung sangang daan kung siya po ay susunod o hindi sa kanyang ama o kaya susundin niya yung mga bagay na kung saan ay nararamdaman niya sapagkat mahirap po yung kanyang gagawin. Tingnan po natin yung isang sitwasyon ng ating Panginoon ay uh, nakakaranas ng struggle sa kanyang kalagayan sapagkat hindi nga po ito madali. At ito pong kalagayang ito, ito pong mahirap na struggle na kanyang dinadaanan ay nagpapakita na kapag ka ikaw ay uh, sa kalagayan mong tao na dumaan ka sa isang mahirap na sitwasyon, hindi po madali na magpasya po tayo kung smooth sailing lamang po at wala pong problema. Ang nagagawa po natin, ituloy ang gusto po natin gawin, pero kapag ka mahirap po, dito po dumarating yung struggle na dapat po nating maintindihan bilang tao. At mababasa po natin sa panalangin ng ating Panginoon na yung pagtanggi niya kung saan na ay hindi na pwedeng mangyari sa kanya yung kanyang daraanan. Kaya sabi ng ating Panginoon, Father, no, sabi niya, Ama, kung pwede wag nang dumating sa akin ang sarong ito. But not my will, your will be done, Father God. Sabi po ng ating Panginoon. Ang tanong, dumating na rin po ba sa buhay natin ang isang sitwasyon na dinadaanan po ng ating Panginoon at ang panalangin po natin kung pwede, wag na lang. No, kung pwede, wag na lang natin maranasan, no, yung mga bagay na parang mahirap po sa tingin natin at kung mahina-hina po tayo, iiwasan po talaga natin sapagkat nakikita po natin yung hirap na kapag pinasok po natin, kapag dinesisyonan po natin ang isang bagay, ito po ay magdadala po ng sakit ng kalooban po sa atin, ito po ay magdadala po ng hirap sa atin. Pag-usapan po natin ito, no, ang ating Panginoon sa kanyang desisyon doon po sa lugar ng Getsemani. No, pag-usapan po natin ito, no, yung daan ng kanyang pakikipagbaka bago maganap ang kanyang pagsunod sa kalooban ng kanyang Ama. The way to Gethsemane. Making the right decision when passing through the crossroads of life. Pag-usapan po natin ito, mga kaibigan, no? Unang-una, ang Getsemani po, pag tiningnan po natin, no, it is a place of struggle. Kapag dinaraad, din, uh, tayo po ay dinadala ng ating Panginoon sa isang pagkakataon, sa isang sitwasyon na kung saan, no, para bang meron po tayong risk, no, hindi po madali, Maaring maganda po yung magiging resulta, maari pong hindi maganda yung magiging resulta according to our decision. Kung ang decision po natin ay tama, makikita po natin, bagamat mahirap, magkakaroon po ito ng magandang outcome sa atin. Kaya nung nandoon po ang ating Panginoon, doon po sa may Gethsemane, a place of struggle. Tutuloy ba ako sa gagawin ko? O yun na lang kalooban ko ang mangyayari? Pag sinabi po nating struggle, ito po ay uh, ang meaning po nito, to make a forceful or violent efforts to get free or restraint or constriction. Ibig sabihin, ito po ay talagang uh, uh, puwersahan na kinakailangan gawin mo yung isang bagay na ma-overcome mo yung iyong kinatatakutan sa iyong sarili. Tingnan po natin ito doon po sa ating text sa Matthew chapter twenty-six verse thirty-six to thirty-nine. Ganito po yung nangyari. Ang sabi po ron, isinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi niya sa kanila, "Dito muna kayo't mananalangin ako sa dako roon." Ngunit isinama niya si Pedro at ang dalawang anak na si, si Zebedeo. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Kaya sinabi niya, "Ako'y halos mamatay sa tindi ng kalungkutan. Maghintay kayo rito at samahan ninyo ako sa pagpupuyat." Sa verse thirty-nine, ganito po yung sinasabi. Lumayo siya ng kaunti, nagpatirapa siya at nanalangin, "Ama ko, kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari." Makikita po natin, no, ang ating Panginoon ay nananalangin ng buo pong kalungkutan according to verse thirty-nine, no? Yung kanya pong struggle, no, kung ano yung mangyayari sa kanya kapag siya po ay dumiretso doon sa krus. No, sapagkat yun po yung basihan ng nandun po siya sa Gethsemane, doon po yung pagpapasya niya kung siya ay tutuloy. Maintindihan po natin ang ating Panginoon, siya po ay nagkatawang tao, no, nakakaranas din po siya ng panghihina bilang tao, siya po ay nawawalan po ng pag-asa bilang tao sa kanyang kalagayang tao, at alam niya po yung lahat ng hirap na mangyayari kapag siya po ay nagpasyang oo sa kalooban ng kanyang ama papunta po doon sa krus, at hindi po niya alam kung ano ang mangyayari at ayaw niya po talaga na maranasan din ang sakit ng kanyang daranasin. Sapagkat ang kahirapan po ay nagdadala po ng kalungkutan sa ating buhay, kaya nga po tinawag ang ating Panginoon the man of sorrow. No? Kaya sinasabi po ng ating Panginoon, lahat po ng susunod sa Kanya, makakaranas, makakaranas po sila kung ano po yung dinaanan ng ating Panginoon, sapagkat sinabi niya, hindi mataas ang alipin kaysa sa kanyang Panginoon. At kung gusto po nating sumunod sa ating Panginoon, Ang ating buhay. Ang sabi po ng ating Panginoon sa kanyang salita, if you want to follow Christ, take up your cross and follow Him. Makikita po natin. At yung daan po natin, kung susundin po natin ang ating Panginoon, na makikita po natin, hindi po tayo makakasunod sa Kanya hanggat hindi rin po tayo dumadaan dito po sa place, the way of Gethsemane. Makikita po natin, dadaan at dadaan po talaga po tayo dyan. Isang lugar na kung saan, isang pagkakataon, isang sitwasyon na meron po tayong struggle sa ating buhay, sa isang sitwasyon na ating dinadaanan. Ang salita po ng ating Panginoon ay nagsasabi kung paano tayo dumating sa mundong ito, no, na walang dala. Aalis po tayo kasi na walang dala. Titingnan po natin, ano ba yung pinaka-importante? Yung gusto ko bang mangyari sa buhay ko o yung gustong mangyari ng Diyos sa aking buhay? Makikita po natin sapagkat sa buhay na ito, nothing we have, nothing we get. No, kinakailangan maintindihan lamang po natin na ang buhay is all about God. At ang mahirap po, ang pinakamahirap pong pagkakataon po, kapag ka nare-realize po natin sa gusto po nating mangyari sa ating mga buhay, na yung gusto po nating mangyari ay parang umiikot-ikot lang, walang pupuntahan. At doon po natin nakikita sa buhay na ito, kahit ano po ang gawin natin, wala pong makakapagbigay ng satisfaction, no? Yung mga ginagawa po natin, nagiging routine lamang po ito sa ating pang-araw-araw na buhay. At kapag dumarating po yun, nagtatanong po tayo sa ating sarili, what is the meaning of life? Nakikita po natin na routine po ang buhay. No? Makikita po natin, wala po talagang meaning ang buhay kung hindi po natin maiintindihan ang Diyos sa ating mga buhay. And God is the solution to all of this. No? Subalit ang tanong, mga kaibigan ko, katulad nga ng ating Panginoon, no, na ginawa niya sa kanyang buhay, ano ang gagawin ko? Kung ako ay susunod sa Diyos, ako ay hahanap sa Diyos. Ano yung mga risk na dapat kong gawin? Ano yung aalisin ko? Ano yung mga bagay na dapat na alisin ng Diyos sa aking kagustuhan? Sapagkat marami pong mga nagtata- nagsasabing mga tao na kapag ako'y sumunod sa Diyos, maraming bawal, maraming bawal. No, hindi po bawal ang pinag-uusapan po dito. Ito po yung katwiran ng ating buhay sa ating paglakad kung tayo po ay maayos sa paningin po ng ating Panginoon. At ito po ay napakagandang tanong, no? Even ang ating Panginoon, nagtanong po siya sa kanyang Ama, no? Hindi gusto kasi ng ating Panginoon bilang tao na mahirapan yung sakit po na kanyang dadaanin dun sa krus. At narito po siya sa crossroads, sa Gethsemane, the place of struggle, the place that reminds us if we continue or not to come to the cross to follow the will of God or not in our lives. Meron pong ganun po sa ating mga buhay, mga kaibigan, no? Sapagkat napaka-importante na maintindihan po natin ang katotohanan na sa buhay na ito, we have different kind of Gethsemane in life.
Habang tayo po ay nabubuhay, habang tayo po ay uh, uh, gumagawa ng mabuti sa ating buhay, gusto po nating maging maayos ang ating buhay, may mga struggle po, mayroong mga bagay na parang hindi po natin kaya. Parang mahirap para sa atin kahit ang isip po natin, gusto natin gawin ang pinakatama. Kaya doon po tayo naghahanap ng Diyos, doon po nagsasabi ang tao, Diyos ko, tulungan mo ako para magawa ko ang isang bagay na kaya kong magawa sa tulong at lakas na nagmumula sa iyo. Kaya pag may mga ganun po, may mga struggle po tayong dinadaanan sapagkat bawat bagay na gagawin po nating tama, nakapagbibigay ito ng isang pagpapala na unang-una sa lahat nang gagaling sa ating kalooban. Makikita po natin, nagbibigay po ito ng tunay na kapahingahan at kapayapaan. Kaya pagka tiningnan po natin, ito pong si Apostle Paul, no, he is a man of struggle eh. Makikita po natin, siya po ay isang testimonya ng isang tao na kung saan nagsabi na siya po ay mayroong struggle na dinadaanan sa kanyang buhay. Remember that we are a fallen nature. No, sinasabi po kasi ng Bible, lahat po ng nagtitiwala sa ating Panginoon, Bible believers are dead people with the tendency to resurrect the sinful or old nature if she or he is not aware in dealing with the new and old nature. No, tayo lang daw po, sinasabi po kasi na kapag ka tayo po ay kumilala sa ating Panginoon, sumunod sa Kanya, patay na tayo sa sanlibutan ito, pero kung hindi po tayo marunong, mga kaibigan, mga kapatid, no, nangyayari yung ating old nature nagre-resurrect, gumagawa po ng isang desisyon na mali. Kapag hindi po natin makayanan yung mga pressure, mga struggle po na dinadaanan po natin sa ating buhay, minsan sumo-shortcut po tayo. Minsan bumibitaw po tayo na ipagpatuloy po at kapitan ang kalooban ng ating Panginoon sa ating mga buhay. We have different kind of struggle in our weaknesses, and if we are not careful, we will see ourselves in bad and sad situation to see our old nature. Makikita po natin, bumabalik-balik po tayo sa dati nating mga habit, pag-uugali. No? Ito po yung sinabi ni Apostle Paul sa Romans chapter seven verse twenty-three to twenty-four, sabi niya, "But there is another power, power within me that is at war with my mind. The power makes me a slave to the sin that's still within me, or what a miserable person I am. Who will free me from this life that is dominated by sin and death?" Sabi niya, nahihirapan ako. Gusto kong gumawa ng mabuti pero ang kasalanan sa aking buhay ang siyang nangingibabaw. Nahihirapan ako. Alam kong dapat kong gumawa, gumawa ng tama, subalit parang may isang kapangyarihan na pumipigil sa akin. No? Kaya sabi niya, struggle ako sa mga bagay na ganito.
Bilang mga nagtitiwala po sa ating Panginoon, no, lahat po kasi ng sinasabi sa Bible na kapag po tayo ay nagsuko ng ating mga buhay, tayo po ay mga taong, uh, uh, mga, mga believers po. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga Christian. Kaya nga po sinabing Christian, mga believers, mga followers po ng ating Panginoon. Sinasabi po natin, yung ating dating buhay, kinakalimutan natin at nandun tayo sa isang panibagong buhay. But we are a, a walking civil war. No, makikita po natin, meron po tayong battle sa old self, makikita po natin, at saka yung new life po natin, meron pong labanan. It is the battle between the spirit and the flesh within us. At habang tayo po'y humahanap sa ating Panginoon at habang tayo po ay sumusunod na maglingkod sa Kanya, we will always in a struggle of faith and obedience to the will of God. Lagi pong meron yan. Lagi po talagang meron banggaan yan sa buhay po natin. Pangalawa, Gethsemane is a place of decision. Totoo na ang ating Panginoon ay may struggle po siya nung nandoon po siya sa Gethsemane. Kaya siya po ay nakikipag-usap sa kanyang ama. Ama, wag nang mangyari ito, mahirap. No, masasaktan ako, mahihirapan ako. Pero it is also, Gethsemane is a place of decision. Kinakailangan po natin magdesisyon sa ating mga buhay. No, ito po yung desisyon natin, whether it is good or bad, lagi pong may consequences sa ating mga buhay. Kaya kung magdidesisyon din lang po tayo, dapat meron po tayong karunungan, dapat po yung kaisipan po natin, laging nakaangkor po sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, kung maaari, kung maaari. Do. Pero napakaganda dun po sa sinabi ng ating Panginoon, not my will, Father, but your will be done. Remember that the ultimate test of our standing with God, no, yung ating pong katayuan, no, yung ating pong posisyon, yung ating pong kalagayan sa ating Panginoon ay mahahayag sa panahon po ng crisis, ng mga trials, mga challenges, no, mga troubles, no, makikita po natin. At gusto ng ating Panginoon na makita na tayo po ay pumipili. Pinipili natin na sumunod sa Kanya, sa Kanyang kalooban, bilang katunayan ng ating pag-ibig, no, pagsunod, no, na nagpapakita na siya po ay ating minamahal at iniibig. Nagsisimula po ito kapag tinanggap po natin siya bilang Lord and Savior ng ating buhay at tayo po ay nangangako na gagawin ang kanyang kalooban through thick and thin, makikita po natin with zealousness and boldness and boldness.
Makikita po natin yung mga decision po natin na magbibigay po ng pabor sa mga bagay na kung saan tayo po ay sasampalataya, no, na gawin ang kalooban ng ating Panginoon. Ilalagay po natin ang ating mga sarili, tatayo po tayo sa isang desisyon na para sa ating Panginoong Diyos at susunod tayo sa ating Panginoon sa pinakamabuti nating pagpapasya hanggang tayo po ay nabubuhay. Sabi po, no, noong pong, noong pong uh, isang quotation, sapagkat hindi po laging masaya ang buhay na sumusunod sa ating Panginoon. Kaya nga sabi niya, in this world you have tribulation. Minsan yung mga inaasahan po natin parang hindi nangyayari ngayon. No, makikita po natin. Kaya sabi ng isang lalaki, Christianity is not like a bed of roses. Sometimes we look for a rose petal, but all we see are thorns. Minsan, naghahanap po tayo ng magandang pangyayari, sitwasyon sa ating buhay, pero minsan kabaligtaran. No, ang maganda lamang po habang tayo naghihintay sa ating Panginoon, habang tayo nagtitiwala sa ating Panginoon, nakakakita po tayo do, no, ng isang pag-asa, ng kapayapaan na ang Diyos ay talagang sumasama po sa ating lahat. No? There is no shortcut. No? Wala pong shortcut sa pagsunod po sa kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. No? Kaya kagaya po ng ating Panginoon, no, meron po tayong mga Getsemani sa ating buhay. May mga struggle po tayo, may mga decision po tayong gagawin. We all have crossroads, no? We all have struggles, but we need to make decision for our good, no? Ang isang matalinong pagpapasya kapag ka dumarating po yung mga bagay na hinahamon po, yung ating inumpisahang desisyon na tayo po ay kakapit at susunod sa ating Panginoon at susunod sa kanyang kalooban, ay makikita po sa atin kapag ka hinahamon na po ang ating pananampalataya, ang ating pananalig upang magkaroon po ng magandang resulta ng lalo pang paglago ng ating pagkakilala sa Kanya. Ang ating pong desisyon ay magdadala po sa atin in a more peaceful way, even though bad situation is not removed in our way. Kahit na po yung ating pong mga sitwasyon ay hindi pabor sa atin, nagkakaroon po tayo ng assurance na talagang tama. We are on the right track. At habang tayo po ay natututo, mga kapatid ko, sa ating pagsunod, pagtitiwala, pagtatalaga sa ating Panginoon, no, makikita po natin yung ating pag-ibig na lumalago ay hindi mahihiwalay no, hindi po nahihiwalay sa ating mga desisyon na piliin po ang ating Panginoon na sumunod sa Kanya sa ating mga buhay. Ibig sabihin lamang po nito, ngayon na iniibig natin ang ating Panginoon, ngayon na sinusunod natin ang ating Panginoon, nagkakaroon po tayo ng isang buhay na malalim, no, na kung saan nagiging handa po tayong harapin, no, yung mga Getsemani, no, ng ating buhay, papunta po doon sa mas malalim pang pagtatalaga sa ating Panginoon. No, makikita po natin, to the way where the Lord Jesus goes, kung saan po pupunta ang ating Panginoon, makikita po natin yan. Sabi po sa Romans chapter twelve, verse one and two, no, since lahat ng ating pinaniniwalaang gawin ay naipapahayag po natin sa ikinikilos ng ating katawan, may kasabihan po kasi, no, actions speak louder than words. No, kaya kung ano yung pinaniniwalaan mo, dun ka dadalhin ng katawan mo eh. No, kaya sabi ng ating ng salita ng Diyos sa Romans chapter twelve verse one, sabi niyan, Paul calls us to present our bodies as a living sacrifice for God. Kapag ka sinabi po natin na sakripisyo sa ating Panginoon, makikita po natin ang ibig sabihin po nito, mga kapatid, ikaw ay patay na, no? Kung ikaw ay patay na, wala ka ng panahon, wala ka ng ambisyon, wala ka ng uh, pinapanaginipan para sa mundong ito. No, wala ka nang sasabihin, kagaya nga po ng Galatians chapter two verse twenty, sabi niyan, ako ay napako na, na kasama ni Kristo, kung ako man ay nabubuhay, nabubuhay ako, no, dahil sa Kanya. Kaya kapag sinabi po natin yon, wala po tayong pag-uusapan sa mga ambisyon niya, sa mga makalupang bagay, pero pagka tinanong mo siya about Christ, marami po siyang sasabihin. Kapag ka sinabi niya, trinet mo siya, sasabihin niya, sasaktan kita, sabi niya, for me to live is Christ and to die is gain. Kung papatayin mo siya, to, uh, sasabihin niya, to live is Christ, to die is gain. No? Makikita po natin. Kaya lahat po ng kanyang lahat po ng kanyang uh, panaginip, lahat po ng kanyang goal, makikita po natin, ito po ay nasa sa ating Panginoon. And last, Gethsemane is a place of victory. No? Makikita po natin doon po sa Gethsemane, sabi niya, not my will, Father, but your will be done. Makikita po natin, noon pong ang ating Panginoon ay nagpasya ng isang tamang pagpapasya, makikita po natin, kalmado na po siya, dumating po yung mga, yung mga sundalo, hinuli siya, hinarap niya yung mga sundalo with calmness. Makikita po natin, in Gethsemane, we will learn an important lesson from that scene. Makikita po natin, doon po sa Gethsemane, makikita mo na uh, you will discover if you really love God.
In Gethsemane, you will discover if you really committed your life to Christ. In Gethsemane, you will discover that you can never have both worlds. Kaya sabi ng ating Panginoon, love your God with all your heart, with all your strength, and with all your soul. Sa Gethsemane po, makikita po natin, nilagay po tayo dyan ng ating Panginoon. Meron pong mga Gethsemane sa ating buhay para i-affirm po natin ang ating pag-ibig sa ating Panginoon at piliin po natin siya, no, na number one sa ating buhay. Because Gethsemane is a place of total surrender and self-denial to those who is in Christ. No, makikita po natin. Kaya sa oras na ito, ang ating Panginoon po ay napakabuti sapagkat binibigyan niya ng pagtatagumpay ang lahat ng mga naglalagak ng buhay sa Kanya. Kung meron pong Gethsemane, meron pong struggle, kinakailangan mong magdesisyon at sa tama mong desisyon para sa Diyos, meron pong pagtatagumpay. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you so much. Salamat po talaga sa kabutihan at katapatan mo. Salamat po, even though ang buhay sa daigdig na ito ay hindi po perpekto, meron po kaming Diyos na perpekto. Salamat po sa mga struggle namin habang kami sumusunod at uh, naglilingkod sa iyo, Panginoon. Ikaw po ang nagbibigay sa amin ng kalakasan upang magkaroon kami ng isang desisyon na lalaban, susunod, magtitiwala sa iyo. Sapagkat lahat ng nagtitiwala sa iyo, lahat ng mga nag, uh, titiwala sa iyo, Panginoon, ay pinagtatagumpay mo. Salamat po sa mga Gethsemane na aming dinadaanan, sapagkat ito ang nagtuturo sa amin na magpatuloy sa iyo, Panginoon, at uh, patuloy na kami ay sumunod sa iyo. Salamat po sa pagtatagumpay na ibinibigay mo sa amin. Salamat po talaga sa kabutihan at katapatan mo sa buhay namin. Sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Amen and amen. Muli, ako po si Pastor Lito Marasigan ng Jesus Christ, the Door of Blessing, na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more. Mga buhay. And God is the solution to all of and God is the solution to all of this. Sapagkat ang kahirapan po ay nagdadala po ng kalungkutan sa ating buhay. No, kinakailangan maintindihan lamang po natin na ang buhay is all about God.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.